kapangyarihan sa hal. Sinasamba kita sa lahat ng oras. Maraming salamat po sa isang buong araw na nagdaan na puno ng biyayan, pag-ibig at kaligayahan. Salamat din po sa mga pagsubok at umunting mga luha na dumating sa aking buhay na alam ko po pong siya ninyong paalala sa Diyos na buhay. Maraming salamat po sa pagbabantay sa akin at sa aking pamilya at mga kaibigan sa loob ng maghapong ito at sa paggabay sa amin sa mga pagsubok na aming nakasalamuha. Alam ko po pong nariyan kayo sa amin tabi sa lahat ng oras upang kami ay bantayan at gabayan. Nagpapasalamat din po ako sa mga aral na aking natutunan sa inyo sa buong maghahabong nakalipas. Ang lahat po ng ito ay aariin kong kayamanan at pipiliting isa buhay hanggang ang may inala. Panginoon ko Diyos ko, patawarin naman po ninyo ako sa mga pagkakasalang nagawa ko at sana'y mabigyan pa ninyo ako ng panahon bagong buhay. Ako po'y nagsisisi sa aking mga pagsalangsang sa inyong mga utos. Patawarin din ako sa mga pagkalikod na aking ginawa sa aking kapwa at sa mga pagpupulang ko sa aking mga kaibigan at mga mahal sa buhay. Pinakatawad ko rin po sila sa kanilang mga kasalanan sa akin. Ba't po ng dumi at kasamaan ang aking puso at isipan? Naway linisin mo po ito ngayong magdamag at baguhin upang bukas na umaga ay magkaroon ako ng malakas na pananampalataya at panibagong buhay. Paliwanagin mo ngayong gabi ang madilim kong isip at kalooban upang sa kinabukasan ay maging ilaw din po ako sa aking mga kapwa na sa kanilang madilim na kalusadang tinatahag. Gabayan din ninyo kami sa mag magdamag na ito at iligtas sa anumang panganib. Alam ko pong alam na ninyo ang aming mga pangangailangan sa araw-araw. Hindi po kami humihingi ng labis sa aming mga pangangailangan. Ibigay mo po sa amin para ang sapat po upang kami ay mabuhay. Amen.